Siyempre, nagsabi ka na thirteen million a day ka. Ano nga naman bang gagawin mo dyan, sir? thirteen million a day. Haring Bangis, anong masasabi mo dito sa post ni Rosmar? Pakiusap lang sa mga humihingi ng tulong. Huwag po kayo basta-basta susugod sa mga resto ko at mananakot na pasisikatin dahil di kayo naasikaso ng mga staff ko. Nagnenegosyo po tayo, hindi nagcha-charity, busy po sila. Grabe to, grabe to mga nangyayari ngayon kay Rosmar ha. Talagang dinudumog ang kanyang parisan. Pero good job yan ha. Pero ngayon, sino ba talaga ang may mali dito? Sino ang ating kakampihan? Ang kakampihan ko po dito for today's video ay wala po akong kakampihan. Alam natin na parehas may mali. Siyempre, unang-una itong naghihingi ng tulong. Itong nangongorner. Pasisikatin daw. So, sobrang negative po niyan. Pambabastos po yan. Pangit po kapag hihingi ka ng tulong na sapilitan. Dapat po ang tulong kasi ay kusang binibigay at taos-pusong binibigay. Hindi sapilitan. Hindi yung parang mananakot ka na parang may ipinatago ka. Tapos, bibidyoan mo, tapos sasabihin mo, pasisikatin mo siya kasi hindi mo naman siya talaga tinulungan. So, napakapangit po niyan. Ang tulong guys, tandaan nyo, kusang binibigay yan. Ha? Hindi po yan sapilitan na paghingi, parang hino up mo yung tao. Hindi po magandang humingi ng sapilitang tulong. Kung ayaw ang tulungan, hayaan mo kasi hindi na hindi namin obligasyon, hindi obligasyon ni Rosmar na tulungan ka. Eh, wala ka naman pinatago sa kanya eh. Buti kung may pinatago ka. Yun, pwede. Pag hindi mo binayaran, videohan mo, pasikatin mo. Yun po, ganun po pwede. Pero kung wala ka naman pinatago, wala kang karapatang magsalita ng masama. Ngayon, ano ba ang mali ni Rosmar? Ha, dito na tayo sa mali ni Rosmar. Si Rosmar kasi nag nagsabi ng thirteen million a day ka. Rosmar, yun po ang mali mo. Siyempre, nagsabi ka na thirteen million a day ka. Ano nga naman bang gagawin mo dyan, sir? thirteen million a day. Grabe yan. Sobrang laki niyan, di ba? Kung isipin mo, wala ka nang gagawin dyan sa thirteen million a day. Kaya siyempre, naisip ng mga tao, yung mahihirap, lumapit sa'yo. Kasi thirteen million a day ang kinikita mo eh. So, syempre, barya lang sa'yo kung magbigay ka ng isang libo, dalawang libo, tatlong libo, di ba? Barya lang sa'yo yan. Yun ang pagkakaalam nila. At saka, isa pa, nagtrending pa, yung binigyan mo na sampung libo. Yung lalaki, yung matanda na may aso. Di ba? Binigyan mo na sampung libo, todo iyak niya, tuwan-tuwa siya. So, yung pang isa nakita nila na pag lumapit sila sa'yo, naawa ka, syempre, magbibigay ka. Yun po ang mali. Kasi masyado mong piniplex sa social media na sobrang yaman mo. Kaya hindi mo rin talaga masisisi yung mga tao na lumapit, pumunta sa'yo at manghingi ng tulong kapag nakikita ka nila. Pero ang pinaka-bottom line nito para sa akin, itong post ni Rosmar na to ay ano lang to, kumbaga parang awareness lang sa mga tao. Pero alam ko mabait to, bibigyan talaga kayo ng tulong pag lumapit kayo sa kanya. So ano pang hinihintay nyo sa lahat po ng mga nangangailangan? Nangangailangan ng pera panggamot, pang-aral, pumunta lang po kayo sa resto ni Rosmar at humingi ng tulong. Kumatok po kayo sa kanya. Pero in a good way naman ha, wag naman po yung mananakot. Tutulungan kayo niya ni Rosmar, kaya sugod na doon at humingi kayo ng tulong sa kanya.